Hello everyone! For today's video ay ito po ay si Rolls Royce, yung asong palagi namin kinukurot, pinipisil. Ayan, kasi lagi namin pinanggigilan. Ha? <laughs> Nabubulol. At ayan naman si Raptor, yung asong Belgian. May sugat siya, nasusugatan yung daliri niya. Ay, itong ano ba yan? Yung kamay niya. Dahil pag may mga dumadaan na ano, na mga aso, hinahabol niya. Yan, nasabit yan. Doon sa stainless na hiwa. Yan, dinala namin sa doktor kasi papatahi sana namin, kaso ayaw niya. Ayaw niya magpa-inject, ayaw niya magpatahi. Oh, ayan. Kaya, pinabayaan lang namin na maging ano siya, na ganyan siya. Hanggang gumaling siya. Kaya nilalagyan namin yan ng cone dati. Dito sa ano, yung dito sa liig. Oo. Ngayon gumaling na yan. Yan. Pagaling na siya kaya tinanggal na namin yung cone niya. And thank you guys!